Cellphone sa pocket. Alam mo ba ito ay nakakabawas sa fertility ng lalaki? Maaari mo bang isipin ang iyong buhay nang wala ang iyong cellphone? Mahirap, ngunit alam mo ba na ang mga device na ito ay maaaring makapinsala sa iyong sekswal na kalusugan? Karamihan sa mga tao ay inilalagay ang kanilang mga cellphone sa kanilang mga maong o bulsa ng pantalon o nakaklip sa isang sinturon sa kanilang baywang. Bagamat ginagawa nitong madaling ma-access ang telepono, nakakaapekto rin ito sa pagkamayabong ng lalaki. Mayroong dalawang pangunahing aspeto sa pagkamayabong ng lalaki: ang motility at viability ng sperm cells. Ang motility ay tumutukoy sa kakayahan ng sperm cell na lumangoy sa mga likido ng katawan at lagyan ng pataba ang itlog. Ang viability ay tumutukoy sa bilang ng nabubuhay kumpara sa hindi nabubuhay na mga sperm cell at mga abnormalidad ng sperm cell. Ang mga cellphone ay patuloy na gumagana kahit na hindi namin ito kausap. Patuloy silang nagpapadala at tumatanggap ng electromagnetic frequency radiation upang mapanatiling updated ang iyong mga social media account. Dahil sa lapit ng cellphone at ng iyong katawan, ang enerhiyang ito ay maaaring ma-absorb ng iyong mga ari. Bilang resulta, ang mga selula ng tamod ay maaaring magbago ng hugis at mawala ang kanilang kakayahang ilakip ang kanilang mga sarili sa isang itlog. Ang structural abnormality ay maaaring makahadlang sa kakayahan ng tamod na lumangoy at sa gayon ay mabawasan ang motility. Ang semilya na nakalantad sa ganitong uri ng radiation ay mayroon ding mataas na antas ng free radicals. Upang makabuo ng tamod, ang mga testicle ay nagpapanatili ng isang tiyak na temperatura na perpekto para sa kalusugan ng tamod. Karaniwan ding may mas mataas na temperatura ang mga smartphone kaysa sa kwartong kinaroroonan mo. Kaya, kapag inilagay mo ang iyong cellphone sa mga bulsa ng iyong pantalon, pinapataas nila ang temperatura ng iyong balat sa singit ng humigit kumulang 2 degrees pati na rin ang temperatura sa loob ng iyong mga testicle. Pinapabagal nito ang paggawa ng mga selula ng tamod at maaari pa ngang patayin ang mga ito sa gayon, na binabawasan ang posibilidad ng sperm cell. Sa perpektong mundo, ang isang cellphone ay dapat lamang dalhin sa isang bag, ngunit halos lahat ng mga lalaki ay maaaring mapangiwi sa pag-iisip na magdala ng isang bag. Kaya, kunin ang iyong telepono sa iyong bulsa hangga't maaari, halimbawa habang nagmamaneho, sa isang restaurant at iba pa. Ang paggamit ng Ayurvedic aphrodisiacs ay maaari ding magpababa ng mga nakakapinsalang epekto ng mga cellphone.
Ang mga pinatuyong ugat ng asparagus o ligtas na musli ay maaaring makatulong sa pagtaas ng bilang ng tamad at pagpapabata ng libido ng isang lalaki. Ang ashwagandha, shilajit at kawach ay napaka-epektibong mga halamang Ayurvedic upang gamutin ang kawalan ng katabaan ng lalaki. Ang pagtaas ng iyong paggamit ng pagkain na mayaman sa bitamina C at E ay maaari ding makatulong sa pagharap sa stress sa tamad na dulot ng radiation ng telepono. Ang paggamit ng mga halamang ito ay may hindi gaanong epekto at sa makatuwid ay maaaring ligtas na gamitin ng mga lalaki sa lahat ng edad. Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng LCT ang responsibilidad para sa impormasyong ito.